Good morning ka-farmer. Dito tayo ngayon sa aking munting farm. Mangunguha tayo ngayon ng puno ng saging para ipakain natin sa ating mga alagang baboy. Tayo na. Guys, ito na yung puno ng saging natin. Cha-chop na natin, tapos uh, ipiprepared natin para ipakain natin sa kanila mamaya. Chopin muna natin. Paborito nila itong kainin eh. Ito na lang. Malambot naman ito guys eh. Malambot naman ito ka farm life eh. Huwag na lang yung dahon. Ito na lang. Okay ka farm life. I-mix natin itong isang kilong darak ng mais. Ito, mix natin dito. Yan. I-mix lang natin. Tapos, lagyan natin to ng molases. Mga isang basong molases para medyo malasa. Manuot sa manuot yung Molases dito sa mga na-slice nating uh, puno ng saging. Ito. Tapos haluin na natin. Ito, masarap to. Kasi malasa siya eh. Talagang kakainin to ng ano, ng baboy. Malasa tsaka mabango yung molases tsaka yung darak ng mais. Yan. Sarap to guys. Oh. Masarap to. Oh. Yan. Ano? Sarap. Yan. Yan. Sarap yan. Okay. Bigay na natin to sa ating mga alaga. Ito na, ka-farm life. Ibigay na natin sa kanila yung kanilang merienda. Ito, puno ng saging. Ito. Dito lang. Lagay lang natin dito. Dami, no? Hayaan lang natin silang kumain. Kainin nila yan. Yun, no? One. Kaya mo? Yan. Talagang sarap na sarap silang kumain eh. Bago natin sila pakainin mamaya ng kanilang pagkain, uh, pakainin muna natin sila ng merienda para makatipid tayo. Manamis-namis kasi. Kaya gusto nilang kainin. Ngayon ay two months and uh, three weeks na po sila mga ka-farm life. Masustansyang merienda. Puno ng saging, molases, tsaka darak ng mais. Maganda talaga ka-farm life pag mayroon kayong ano, molases. Kasi dagdag appetizer yan sa mga alaga nating baboy.
Dito sa amin, uh, marami tayong mapagkukunan dito ng molases kasi mayroon tayong factory ng asukal dito. Dito sa Iloilo. Kaya marami tayong mapagkukunan ng molases. Yung presyo ng molases sa Farm Life, yung isang container, uh, twenty liters, uh, mga six hundred pesos po. Pero yung sa atin, uh, libre lang to kasi binigay lang to sa atin. Mga kalahating container yung ibinigay sa akin. Kaya ito yung pinapakain ko sa kanila. Ka-Farm Life, oh. Ito na yung ano, may natira pa, konti. Ayun, oh, konti yung natira. Hindi. Oh, busog na sila eh. Yun. Ito. Konti pa yung natira. Konti lang natira. Yun, parang nakaupo na lang, oh. Yung isa. Yun. Pero magpapakain pa ako ng feeds. Kasi hindi pa sila nakakain eh. Ito yung pagkain nila, ka-Farm Life, oh. Konti lang, hindi ko na dinamihan. three-fourth na lang. Nag-reduce ako ng pagkain nila. Ito parang marami siya tingnan kasi binabad natin siya sa tubig, pinerment natin, tapos ito na yung nangyari, parang lugaw siya. Kaya parang madami siya, no? Yan, halo lang natin mabuti. Tapos dagdagan lang natin ng tubig. Ito, hindi na siya napuno, oh. Kasi nag-reduce ako ng ano eh. Nag-reduce ako ng kanilang pagkain. Ito, dagdagan ko na lang ng kunting sabaw para medyo ano siya, masabaw siya. Yun. Yun, ito na yung bibigay natin sa kanila. Ito, ka-Farm Life, papakain tayo sa kanila ngayon, kanilang feeds. Kasi, kasi iba talaga pag feeds eh. Iba talaga. Iyan, oh. Iba talaga pag feeds yung kinakain nila. Tik, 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 ayan. Abaw!
Nako, ka-farm life. Pangit talaga ng kainan ko. Talagang aayusin ko to pag uh, naka, ano na, nakapag uh, benta na tayo. Ito na yung pinaka-priority natin. Yung ayusin natin yung kainan nila. Kasi kahit tayo, nahirapan tayo magpakain sa kanila pag ganito yung sistema eh. Alam nyo, ka-farm life, yung mga baboy ko parang walang kabusugan eh. Parang ganado palagi silang kumain. Yun oh. Tumutunog pa yung pagsipsip na niya, niya ng tubig. Ganado talaga palagi silang kumain.
Ka-Farm Life, hindi talaga ako naghalo ng pagkain nila sa ano, sa puno ng saging kasi hindi sila kumakain masyado pag hinahalo ko yung puno ng saging saka yung feeds nila. Gusto nila puro-puro lang. Pag uh, puno ng saging, puno ng saging lang. Ayaw nilang kumain ng ano pag hinahalo sa feeds. Kaya iba yung pagbibigay ko na sa kanila ng mga halaman, iba din yung puro feeds kasi ayaw nilang kumain ng hinahalo eh. <laughs> Oo. Ito, singot pa yung pagkain nila. Oh. Parang kulang yata yung pagkain nila. Parang lakas na nilang kumain ngayon. Sa bagay, nag-reduce kasi ako ng ano eh, ng mixture ng pagkain nila. Kaya parang nabitin yata sila eh. Medyo matigas na yung laman nila, ka-Farm Life. Yung ginagamit ko ngayon ay hog finisher pellets na. Ah, uh, kasi for ano na sila eh, para handa na sa pagbinta sa kanila. Kaya finisher pellets na yung ginagamit ko ngayon. Yung mga natira dito sa semento, mamaya sisingutin nila to. Kasi malinis naman yung semento nila eh. Alam nyo, ka-Farm Life, masarap yung karne nito kasi hindi ito naka-feeds lahat eh. Pinapakain natin sila ng mga ano eh, iba ang iba't ibang halaman eh. Kaya sigurado malasa, maganda tong quality ng karne nila.
Oh, yun oh. Higa na sila. Papahinga na yan. Maraming salamat po, Ka-Farm Life. Hanggang dito na lang po yung ating uh, video. Sana po ay patuloy ninyong uh, subaybayan ang aking mga video para mai-update ko po kayo sa aking uh, munting babuyan. Maraming salamat po. Please like and subscribe. Bye-bye!